Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian?
Madamo nga salamat, Jerth. twenty-one anyos nga babae patay matapos nakabunggo ang ginamaneho nga motorsiklo sa nakapark nga truck sa Bacolod City. Samtang bus nakabunggo sa mga poste kag plant box sa Talisay. Yaring balita. Matapos ang iya online job, naghingagaw pabiyahe gikan sa Silay City padulong sa Bacolod City ang twenty-one anyos nga si Russell Taiko agud may eskwela sakay sa motorsiklo. Apang paglab-ot sa Circumferential Road sa Barangay Bata, Bacolod City, aksidente ini nga nakabunggo sa truck nga nakapark. Manog alas otso sang aga, Mayo katorse. Hindi makapati niya pamilya bangod hinali na dula ang ila breadwinner. Si Razel ang kandidata pa sang Barangay E. Lopez para sa palabuton nga linay sang Silay two thousand twenty-five.
Nang kay may pictorial na sa subong tani mo hambal ya sa iya nga nga, nga pictorial nga mauna lang sa kuno bala kay may test sila ti hindi pwede kay may exam sila ti ano na sa mga working student kay ga call center na sa nang ano sa sa balay sa obra tag alas singko nagatapos ti.
Mabulig sa iya ginikanan kag sa iya mga utod nga makaeskwela. Amo na nga gaano sa ga ga-eskwela sa ga obra.
Ginkustodiya sa kapulisan ang driver sa truck, apang ginhilway man pagkatapos sa investigasyon.
Kung tuyo man lang sila, hindi na lang sila mag-drive sang motorsiklo or salakyan.
Nabungguan sang bus ini ang mga poste, plant box, kag kahoy sa Barangay Zone fifteen, Talisay City, manog alas nuwebe, Miyerkules sang gabi. Nagdiretso pa sa atubang sang showroom sa mga salakyan ang nadisgrasya nga bus kag nabungguan ang charging station kag mga motor nga nakapark. Halin sa Minapasok Calatrava ang bus kag padulong na kuntani sa Bacolod City. Suno sa kapulisan, posible na dulaan sang kontrol ang driver nga si Rodel Kuhanap, treinta y singko anyos. Apat ka pasahero ang nasamara sa aksidente nga kalabanan taga Victorias City.
So ang amo na na gina-prioritize, ginapangita, ginalibot namon ang tanan nga hospital diri sa Bacolod or outside na northern part, no, kay para ma-check namon ang kasi minor lang ang na ano yan, no, ang nakuha niya nga mm, pilas, no, nga waay isang dako nga halit.
Upod, Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.